Pag yung washing machine nyo, puro ugong lang, dalawa lang ang i-check nyo. Itong motor o kaya itong capacitor. So walang kinalaman ng timer dyan. So dito lang kayo mag-check sa capacitor o kaya motor. So itong washing machine na to, ugong lang siya. So saksak natin. So nakaset on na yung timer. So dagdagan natin. Ayan. Ayan, so saksak ko na. Ayan. Ayan, puro ugong. Una nyong gagawin, tanggalin nyo yung belt. Tapos ikutin natin tong motor kung pigil ba yung ikot niya. Ayan. Ayan, so pag natanggal na, ikutin natin kung free wheel, free wheel siyang ikutin. Ayan, so free wheel naman. So ibig sabihin, hindi pigil ang ikot. Kasi isa rin yung dahilan pagka pigil ang ikot, maugong siya. Pero hindi ibig sabihin good na yung motor. So i-check pa rin natin yung winding niya. So ang common ng wire ng motor na to is itong kulay green. So yung common, yung test probe natin, dito yan. Tapos iset natin sa ano pala, resistance, ohms. Ayan. Tapos i-check natin kung pareho yung winding. Ayan, so lagay natin. So tignan natin kung pareho yung winding. Ayan, so mayroon siyang twenty-nine, twenty-nine ohms. Ayan, twenty-nine ohms. Tapos ilipat natin sa kabila. So ayan.
Mababa yung reading. Dapat twenty-nine ohms din dapat. Dapat pareho yan. Yan. seven point three ohms lang. So, ibig sabihin, sira na tong motor. Okay? Ayan, so papakita ko sa inyo kung, kung ano yung pagkakaiba itong bago tsaka yung lumang motor. Okay. So, ayan. So, check natin tong bago. Tapos, iset ko sa resistance, ohms, two hundred. Bali, ang common nito is blue. Ayan, so may nakasulat yan dito. Ayan, itong blue. Ito yung direkta sa power cord. Ayan, so ilagay ko yung test probe. Tapos, isa-isahin natin tong yellow at saka red. Ayan, so pansinin niyo yung tester. Ayan, so meron siyang fifty-three point three, fifty-two point six. So okay lang yan. So lamang yung isang winding, kabilang winding. Lamang ng kulang-kulang one ohms. So okay lang yan. Tatanggalin yan para mahugot natin. Okay. Tapos yung mga screw dito paikot. Tatanggalin. Ayan, so nabaklas na. Kailangan natin itumba. Ayan, so natanggal na yung mga screw. Ayan, pwede na natin siyang hugutin. Ayan. So hugutin ko muna.
So ito. Ayan, so natanggal na. Ibaliktad natin. Ayan. Tapos itong hose. Ayan, so tanggalin natin. Ayan, para mahila natin. Ayan siya. Ayan, so kahit tanggalin muna natin to. Para di sagabal. Tapos, pahiga natin. So, gamit tayo ng yabi. Yung baklas. Ayun, sakto. Ayan, ay, ay, kailangan kontrahin. So, tanggalin ko muna, mga lod. Ayan, so tanggal na yung mga tornilyo. So, tatlo lang yan. Tap-, tapos, ililipat natin to. Itong pinaka pulley. Ilipat natin siya doon. Ayan. Ayan. Ayan, so nailipat ko na yung pulley. Ayan. So, ilagay na natin yung tornilyo.
Ayan, so nalagay na natin yung tatlong nut. So mamaya na natin higpitan para in case na maluwag yung belt, kaka-adjust na lang. Okay. Ayan, so ibalik natin yung itong hose. Yung hinugot natin kanina. Ayan. Ayan, so ibalik ko muna. Okay. Tapos ito, para mapasok natin, lagyan ko ng ilaw. Ayan, yung butas ng shafting. Ito yung may thread. Tatapat natin dito. Okay. Yan. Tapos, ilagay natin yung tornilyo. Ayan, so i-wiring na natin. Bale, yung motor na to, ten microfarad yung capacitor na pwede. So, yung stock, eight microfarad lang.
eight microfarad. Ayan. So mag-add na lang ako ng two microfarad na capacitor. Capacitor to ng electric fan. Ayan, para hindi na ako bumili nito. Okay, para tipid. Ayan, so hanapin natin yung common ng motor. So ito yun, kulay blue. Pinakita ko kanina. Itong common na to, direkta yan sa power cord. Saan na ba yung power cord? Ayan, so power cord. Tapos ito yan. Yung isang linya dyan, dito natin i-connect yung common ng washing. Ayan, so dito yan. Ganon din sa dryer. Ayan, so itong kulay blue, common ng dryer. So, i-connect natin to. Ayan, so pagsamahin natin to. Common. Tapos, balutan natin ng electrical tape. Ayan. Ayan, bali, ito yung capacitor. I-parallel lang natin. Ayan. Parallel yan. Para mag, ano lang siya, ten microfarad. Tapos, yung natitirang wire na dalawa. Ayan. Ito yung sa motor. Lagyan ko ng ilaw. Ayan. Itong natitira na dalawa, dito yan. Ayan, sa capacitor din. Kahit magkabaliktad tong dalawa, okay lang. Walang problema.
Ayan. Tapos bago natin lagyan ng electrical tape, i-connect natin to. Ito yung galing sa timer. Dito. So, bale yung isang linya ng power cord, ayan, dadaan ng fuse. Ito. Papunta yan. Papunta yan doon sa timer. So, ito. Tapos, ang output ng timer, dalawa. So, ito yon. Dito natin i-connect. Ito yung magsisilbing running at saka reverse niya. Itong dalawa na to. So, kahit magkabaliktad, okay lang. Pag isama natin dito. Ayan. Tapos, balutan natin ng electrical tape. Balutan natin maigi para safety. Ayan. Ayan. Tapos, yung isa naman dito. Yung galing sa timer. Ayan. Higpitan natin para hindi mag-init pag umaandar na yung motor. Ayan. Ayan. So, ganun lang ang pag-wiring. So, mamaya balutan natin ng plastic to para hindi mabasa. Ayan. So, double check natin. Ayan. So, okay na. So, testing natin. Paandarin. Saksak natin. So, ayan. Saksak ko. Ayan. So, nakasaksak na.
Testing natin. Switch on ko na. Ayan. Gumana. Yun. So, gumana mga lods. Tapos, tapos ito, babalutan ng, so patayin ko muna. Balutan natin ng plastic para hindi mabasa. Para mabilis. Yan. Mabalutan na, tali natin dito. Ah, magandang tignan. Yan. Yan. So, okay na. So, ibabalik na lang yung cover. So, saksak ulit. Yan. Reverse. Ay, namatay. Yan. So, ganun lang kung paano ayusin ang maugong lang na washing. Okay. So, hanggang dito na lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.